Maayong adlaw da sa tuang tanan mga idol, maayong udto, maayong buntag, maayong hapon, maayong gabi, maayong paglantaw da sa tuang video mga idol. Ah, for today's video mga idol, so ako dahil ni-share sa inyo ang kini mga fresh kayo nga mga pagkaon diri mga idol, no. Ah, like aning kamuti, saging, ah, uban pang mga ah, vegetables diha. Ah, pwedeng makaon gyud ang mga idol. Unya kani siya kani dai diri mga idol kay kining ah, akong gituyo diri og tumong kay ako ang gipangita diri is guyabano, no. So wala man koy nakita diri nga guyabano mga idol niya. Kining ilahang display diri nga kamote nga perting pagkagwapa naman lang gyud aning kamutiha, samot ng ilahang mga saging. So mga dagko kayo nga mga saging na mga idol niya, naa pod na sila yung mga ah, gulay dira, no, sama ng ah, puso sa saging, ah kining kalabasa, so kalabasa nga puti unya daghan pa kay mga idol. So mao ra ni diri naka-focus ko diri sa kamote mga idol kay naibog man ko sa ilang display dira niya. Siyempre na nipalit gyud ko usa ka kilo kay dugay-dugay na sad ko nga wala nakakaon og kining kamote. Unya daghan kay nang mga nag-display diha mga idol, ah, kanang mga panggulay, so kalabasa, ah, gabi, ah, string beans, unya na kaning ah, kangkong, ah, spinach, so basta show, basta daghan kay na mga idol, murag na slangers naman tani kayo mga idol. <laughs> Unya nipalit ko diha og usa ka kilo nga kamote kay murag gimingaw na gyud ko og kaon aning kamutiha mga idol. Unya nalipay sad ko kay presko kayo ang ilang display dira. Unya asa gusto dai nga moanhi nga mobisita sa ilang mga display mga idol, so every Wednesday ra gyud ni sila naa diri mga idol. So ang lokasyon dai ani, ha, location ani mga idol no, kay kining naa sa Maguikay. So buyon ra gyud ni siya sa A one, A one Finance Building mga idol no. So nara na diha. Unya murag naatbang sad siya sa Caltex or sa seven eleven. So basta naara na diha mga idol niya. Uh, fresh kayo ilahang mga display diha mga idol. Unya mao na din ni ato ang napalit nga kamote mga idol kay murag gihidlaw na gyud ta og kaon. So way dugay-dugay diha pagkahuman nagparisan dayon nato na diha og kining ah, sinugba kay naa man tay nabilin o di ba dramatic dayon na luto na dayon na diha mga idol, yung mga una day tana. Oh, di ba? So lami kay na ilang kamote mga idol. So mao na nga sa katong ganahan diha nga gusto nga makapalit og kini mga fresh jud nga pagkaon na sama ng mga gulay. So nara ni sila diri every Wednesday mga idol. Daghan na sila nga nag-display diha mga mga idol. Daghan kayong mga baligya nga pwede nimo pagpilian kung mahi kung hilig ka og kining mga pagkaon bitaw nga ingon ana. So ang ako ang napalit kay kamote, kapayas ug kining buwad ug kanang puso sa saging. So gidali dayon ako na diha pagluto mga idol kay murag gihidlaw na sad ko og kaon aning puso sa saging mga idol.
So mao na nga ah, gigataan nako, ah, perting lami ah, gibutangan og sili, ah, perting lami as kaon mga idol. Yung mga una daytan yung mga idol no. Ah, mao day ni ato ang ah, puso sa saging nga gigataan. So daghan kayong salamat sa paglantaw niya. Ah, mao na to, ah, location ana naa sa Maguikay, Mandaue. So boyon sa A one Finance Building mga idol. So pasulod ta no, pasulod ta.